Wala yung ang isa.
Magandang hapon guys.
Okay, okay, okay.
May kapitbahay ako dito guys. Magaling magbalat ng bu ng nyog. Magaling siya magbalat ng nyog na bibig lang ginagamit. Kinakagat lang yung ano nito. Tignan natin guys kung sampulan ko siya. Ayan oh. Yan, buo yan guys. Walang daya daw yan sabi niya. Tignan ko lang kung kaya niyang balatan to.
Hmm, buo yan guys ha.
Oh, buo nga oh.
Balatay din eh lahat.
Kayang-kaya nga pala oh.
Ah, sabi bye.
Pa.
Grabe rin ang ngipin mo no. Matibay talaga. Pag ngipin ko gamitin dyan, wala na, durug-durug na. Sinubukan ko lang guys kung kaya niya talaga. Sabi niya kaya niya. Tignan ko nga. Ayun oh.
Kaya guys.
Walang gamit na itak to guys. Natanggal na nga oh. Kita nyo guys oh. Kayang-kaya niya eh.
Ha.
Buo talaga itong nyog guys. Binabalatan niya ng ngipin lang ginagamit. Tignan natin kung ilang minuto niya mabalatan yung isang nyog. Mga par.
Nakakatangol guys.
Kaya pa, kaya pa. Putang ina, tapos na nga oh.
Kaya kaya pa guys.
Kayang-kaya pala eh. Ayos.
Ito lang guys, magbunot ng niyog gamit ngipin.
Ayun oh.
Hmm. Hmm.
Nabalatan niya na guys.
Hmm. Hmm. Legit oh, legit oh. Oo na guys.
Malinis na malinis guys. Okay, thank you for viewing guys.
Yan lang guys.